Good morning, good morning mga kasangkay. Happy Tuesday na ba ngayon? Tuesday. Ay, Wednesday. Today is October 2 and ayan, mayroon na tayong latest vlog. Kasi yung mga nakaraan is pakunti-kunti lang ako doon sa Maynila, tapos yung pag-uwi nga namin. So ayan mga kasangkay, napakaganda ng panahon. At ito yung view namin dito sa aming kapitbahay, papunta doon. Nagagandahan nga ngayon yung mga decoration dahil piyesta dito sa amin. At ito naman yung amin dito sa bahay namin. Tapos hindi pa ako naliligo dahil mamaya-maya dahil sasama tayo mga kasangkay sa ano, sa meron ngayon dito competition, tapos sasama tayo mga kasangkay para makita natin yung buong hometown namin dito. Maliit lang yung hometown namin, kaya-kaya lang siya lakarin. So ayan, si Ellen ay pinapakain ng kanyang tita. Siya lang yung nagugustuhan niya aside sa ate ko doon sa Maynila. At ito rin, siya nagpapakain, nagpapaligo. At nilulubos-lubos na naman ng inyong kasangkay dahil pagdating naman namin ng Finland, ako na naman syempre. Kaya kung mapapansin nyo ngayon, eh, paiba-iba yung humahawak sa kanya, which is good dahil aside na nakikipag-socialize si Ellen, hindi nahihiya. At itong mga kaibigan niya, puro lalaki talaga. Kasi mga pamangkin ko puro lalaki na. Ito anak ng kapitbahay namin at si aking pamangkin na si Kiron, na parang teddy bear. Parang teddy bear man ito, oh. <laughs> Na parang teddy bear si Kiron, no? <laughs> Oo daw. So ayan, yan ang ating latest for today. And mamaya mga kasangkay, samahan nyo kami ni Ellen at gagala tayo dito sa aming hometown. Yan, dito na lang sila kumakain kasi sa kusina napakainit. Dito na lang.
Yan,
Yan. At ang mama ko na sexy pa sa akin. <laughs> Bago pala ako maligo ay magkakape ako. Meron akong dalang kape from Finland. Ito. Tapos dinala ko na rin yung hindi ko ginagamit doon na coffee maker kasi nga marami naman coffee maker doon na mabibili. At dito, ewan ko kung meron yan dito. Pero dinala ko na para, kasi ewan ko, sanay na talaga ako sa coffee na to kasi mas nag-digest yung aking tiyan para sa kape ng Finland. Pero sila, hindi <laughs> ayaw nila uminom nito kasi sobrang tapang. So ako na lang. Ako na lang ang iinom niyan. So ayan, nagdala na rin ako ng kanyang ano, yung panglagayan ng coffee para, kasi dito syempre wala naman ata nito dito sa Pilipinas. Ayan nga mga kasangkay, tinatrabaho ko na nga din yung aming kisame. Pansamantala ay yung maninipis lang muna na plywood dahil hindi pa talaga tapos yung aming bahay. Maalikabok kasi kapag walang kisame, kaya sabi ko na pang ano muna, yan na lang muna pansamantala dahil in the future talaga ay Ipapasimento namin yung taas dahil 2 floor po nga po yung bahay namin. Kaya sa ngayon, yan na muna. Tapos, ang aking kasi mga kapatid ay may mga asawa na rin. Pero nagtutulungan pa rin kami talaga mga kasangkay na may paayos ang aming munting tahanan para sa aming nanay. Dahil kahit wala na kami sa kanilang puder, gusto namin ay meron silang maayos na tahanan kapag sila ay tumanda. At at the same time, pag nagbabakasyon din naman kami, ay sa kanila din kami nauwi. Kaya ayan mga kasangkay, pansamantala, pakonti-konti.
Ano man na yun?
Ayan, ito na. At hindi pa kami nakakapunta doon sa
Oy.
pupuntahan namin. Pero yung kapatid kong lalaki, yan, sundalo yan, maliit lang. <laughs> Ano, nagkuha ng buko para kay Ellen. Hi na si Ellen. Ellen, kami. Buko juice, oh. Come anak. Come now.
Come, come, come.
Oy. Oh, drink the buko juice.
Buko juice.
Wow, first time ni Ellen, oh. <laughs> Is that coming?
It's not coming.
Oh, yeah, yeah.
Iban ramen na tadi na kasi ton.
Do you like buko juice? Oh, dito na rin. Oh, payan, dito na pa, ingkoron. Dito ka na. Ay, pakalino na. Pakadiyo, oh. Riyak ito niya.
Ano in outside?
Go inside. Oy.
Ano natin? Dili natin?
<laughs> Oh, you sit down there, anak.
Okay, pagkapatay mo na
Oh, you sit down.
Is it delicious?
Ayan, kapatid ko din yan. Kapatid ko. Nahiya eh sa camera.
Juice?
Yeah, really bite.
<laughs> Oh, buko juice si Ellen.
Ayaw pagka na magduduwa ko.
Juice.
Len, ano yun?
Joe, buko juice.
What is that?
Do you like it?
It's melting.
Anak?
You like it?
Oh. <laughs>
Yes.
Kaya hinahanap ito niya.
Ito magiging, ano tawag mama san, ano? Magiging bill, ano tawag?
It's a coconut melting.
Ah.
Pag nakasal na sila ng kapatid, magiging, ano tawag yun?
Sister-in-law?
Sister-in-law. Ah, si LJ.
<laughs>
Sa kabilang ano sila, island, island no?
Coconut, coconut, coconut,
Yes po.
Yan.
coconut.
Ayun na ang buboy yung gitna namin, no? Ang aming teddy bear. Ang teddy bear, oh. <laughs> Oo.
Pinaliguan pala, oh. Grabe nanulos naman mo.
Wala kain yan, no? Grabe. Hindi naging ganito yung katawan ni Ellen, eh. Kahit nung bibi. Ilang taon ka na, Kiron? How old are you? <laughs> Pira ni mo edad?
Nagingiri.
Kiran!
Pira mo edad, Kiron? Pira ni mo edad, anak?
Agura ngayon si ano, si El.
Gurang si Ellen. Mas ano si Ellen, mas matanda ng 1 year old lang ata eh.
Dako pa ako.
No? Do you like?
Ako four.
Wow, sige na, inom na ikaw.
Four na ako.
Ay, fresh. Buko juice.
Ate, hello.
May sahon mo to.
4 years old.
Kaso dili sini makadara.
Hello, mga kasangkay. I'm drinking coconut juice and I really like this too. That I want to take this me to Bukan when I go into Finland.
Oh, you want to have this when we go to Finland?
Yeah.
Oh. <laughs> What you said to me, you want to stay in Philippines? You want to live in Philippines?
Yeah, but I can't because my grandma's in Finland.
<laughs> Your grandma. Talagang gusto niya daw dito tumira, pero ang problem lang daw niya is si lola niya, si Mumi daw niya doon sa Finland. Gusto daw niya dalhin dito sa Pilipinas. <laughs> But mutamo, maybe Mumi can stay longer here in Philippines. It's so hot. <laughs> Ah, di ba? Yan talaga pag may kapatid na lalaki, no, Noy? <laughs> Nasa bukid yan siya lagi. Minsan na lang sila magkita ni Mrs. Ayan, oh, wow. Sarap-sarap. Butangan di yung gatas? Di na, no? Marasa ang fresh la. Oh, mas masarap yung fresh lang yan. Wala lang gatas. Yung bahay na mga kasangkay, hindi pa talaga tapos kasi marami pang tatrabahuin dito. Pero pakunti-kunti kasi ngayon, nagkatrabaho na rin ako. Parang pakunti-kunti siguro. Matapos namin ito. Wala pa. Pero okay na rin to kasi ang importante pag may bagyo, hindi sila nag-i-evacuate kahit dito na lang. Pero hindi pa talaga tapos. Marami pang gagawin yung bahay namin. Pero ito kasi bago lang ito pagawa nila mama dito. Pero yung dapat dito, ito talaga yung kusina. Pero sabi nila tatanggalin na lang namin ito kasi nga in-extension nila na dito na lang daw. Yan. Ito kiron. Kiron ko no. Oh, Ellen, ito na yung ano laman.
Why is three?
What is that, Mommy?
Three. Butang gatas. Ah, coco, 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 coconut.
Wag na. Pang hindi rin niya The coconut.
Oh.
Ano ba yung laman ng coconut, anak? Ba yan, bubulol na ako pag English. <laughs> Give this to me, anak.
Ah.
Yan. Okay na, anak? Do you like it?
Yes. What do these?
Ha?
Madala kuno siya kan lola niya kan mommy niya tulo.
Oh.
Siya sa niya ilmo.
I didn't want to
Yung tinderang maliit.
Who do you want this, Mommy?
<laughs> Yung tindahan ni Mama, ubos na. No, it's a lighter. Ubos na yung tinda ni Mama na candy. Na ubos na ni Ellen doon.
Mommy, what do you want?
Oh. Ha?
Mommy, what do you want? What do you want?
I want candy.
Okay. What can you
<laughs> Yeah, that's one, Max.
this?
Yes, only one. <laughs> Ano ako?
Here.
<laughs> Naubos na ang tinda ni Mama.
Mommy, here is ice candy. Äiti, onko täällä ice candy?
Magsasakada pa lang, ha?
Keltainen ice candy, onko?
Ay, ole.
Mutta takana on.
Ice candy.
Niin.
Oh, you can open.
Can you come here, Mommy, and see it? Okay, can you come here?
No, later, later, anak.
Come here.
You go now with other kids.
Come here.
<laughs>
Please, Mommy, come. Can you come?
Oh. <laughs> It's not ice candy, it's oil.
Mommy, can I take this?
It's oil, Ellen. Olio. It's not ice candy.
No. No, I can't.
Nee, it's not ice candy. Come na.
But
Go inside. Go outside now.
I want to be in the shop.
Yeah, but look, oh, Lola, not, don't have so much.
Product. She needs to buy more. So ayan, dito na finally matutuloy tayo iikutin natin yung amin lang dito sa barangay 2 kami at yung mga ibang barangay ay sa ilang araw na lang. So tingnan nyo mga kasangkay, ang ganda talaga ng ano nila, ng decoration nila. Talagang pabunggahan sila ngayon dahil meron ngang ano, merong prize kung sino yung mananalo. Tingnan nyo dito. So ay dito pala doon, ito yung purok namin. Wait. So ito yung amin, purok 4 kami. So pagdating mo dito papunta doon, yun ang bahay namin. So ito yung ibubungad, welcome daw. Welcome Purok 4. Tapos ito, oh, tingnan nyo ang mga ano nila, mga decoration. Eh, di ba yung ganyang decoration na bulaklak, yan yung means sa amin yan sa Purok 4. Kaya dito mapapansin nyo, iba naman dito kasi Purok 5 na yan mga yan. So bali dito muna tayo sa Purok 4. Yes! So doon muna kami sa Purok 4. Mabalik na. So ito yung decoration namin dito. Oh, grabe. Nakaka-amaze. Ang ganda. Final, grabe mga kasangkay. Ano, ilang taon nga, di ba? Ayan. Keep this area clean and orderly. Please clean as you go. Tapos ito yung mga basurahan nila. Oh. Ang ganda. Talagang meron silang ginawang basurahan. For Bayo. Ay, yung mga nabubulok, hindi nabubulok. Yon. So ito, amin pa din daw to. Purok 4 pa din. Dahil dalawa nga, so papasukin natin itong area. At titingnan nga natin mga kasangkay kung anong meron dito. Napakaganda daw dito. Rinig-rinig ko, ito daw yung mananalong purok. <laughs> Ewan ko ha. <laughs> So, yun ang nasabi. Ayun. Ayan. Cleaning your worries always. Ay, ang ganda talaga ng ano nila. Hala, may mga bahay na din pala dito, oh. Ayan, oh. May mga bahay din pala dito. Ay, si Manay Bambo. Balay niyo? Ay, hala, kaupay. Wow. Niyan taod-taod. Dali la. Kaupay. Ala, oh. Ang ganda dito, grabe. Eh, ala, dati wala pa mga bahay ito. Ngayon may mga bahay na. Hala, kadamo na sambalay din ano? Kadamo na sambalay. Kadamo na sambalay din eh.
Kay ako nga ni nga ara nila.
<laughs> Ah, mga ano ko dati.
Ako nga ni nga ara nila ilang balay ko bago ko.
<laughs> Oy! Ano ini? Karamo na iba sila ni dati din, di ba ya?
Yadto ang karabasil ho.
Oo, pero bak ano na no? Kaupay na grabe.
Karamanay uying ini, karamanay uying.
Kay mao nga ni. Dati wala man ini ho.
Wala na itong sa pero sa day pa sa.
Hala, kaupay na daw didi grabe.
O, yadto pa dito sa luyo, maimod mo.
Uy, baman daw kaupay. Si Ate Nining.
Oo, liit. Kaya tara na. Oh, yung isang ano, dati. Tagapagpataya kasi kami ng luto yan, oh, mga tagapagtaya sa akin dati. <laughs>
Ako ang first winner ng inyong online pahula.
Online.
Oh, ano pa?
<laughs> So, ayan, tutuloy tayo. Oo, katuan na. Pira usog babaye.
Oh, yato may agyan na pakadto ho.
Oo. Ay, yaon naliwat ni, ay hala, grabe.
Oo.
Ay, grabe talaga. Dati nung iniwan ko to, ang bahay dito, isa, dalawa, tatlo, tatlo lang.
Ini, balay mo na, balay na ini.
Kara Ma'am Nasuralyo.
Oo.
Hano? Oo. Tas ngayon, hala, grabe. Tapos, ay, hala, mao ngayon ini ano iyo, maupayon. Wara, adiyo. Kaupay san ira ko ano?
Dito gud dapit ay kaupay.
Oh, mana. Oh, ay grabe, ang ganda. Tingnan natin to. Silipin natin ito mga kasangkay, yung ano nila, yung kanilang decoration dito. Ayan, oh. So may ginawa silang for children's playground. Tapos, ayan, children's park. Tapos pagpasok dito, yung may mga decoration sila. Ang ganda, grabe. Hello, Manay Inday. Oo, kahapon si Muni Jimmy nakakuha niya tulugod san kuan, san chocolate.
No.
Oh, may pa man dito kay nauli pa man na kami, naabot pala.
Mao mo pa man kami uli ko.
Oh, yaon pa dito. Oo. Iba-vlog ko ha kay para umano. Ayan oh, ang ganda ng decoration nila talagang ay bongga. So, yun ang rinig-rinig ko daw ha, na mananalo daw itong purok namin. <laughs> Wow. Makikipurok na din ako. Ay, oh. Vegetable gardening. Oh, may mga vegetable gardening sila. Ay, wow, bongga. Tas aside that, may mga ano na rin yung ano nila. Uy, ang ganda talaga. Oh, tapos meron silang nilagay dyan na let vegetable our medicine, feed our thoughts, God first, the power of love, and live life fully, feel the bridge. Ah, tara na. Ay, ang ganda. Ay, ang anak ko, oh, si Ellen, oh, nag-i-enjoy talaga siya dito, oh. Oh, may mga kalaro na rin siya. Oy, Kiron! Kuha ni ka, pagluway, anak. Pagluway. Oh, may mga anak, ininilitan mo. Mao daw, kay mao na ako napansin. Ay, kaupay din sa iyo. Kaupay. Taga din ka man. Ha? Okay la? Oo. Ay, sige, sige. So, tapos na tayo sa Purok 4. Ito naman yung Purok 5, yung decoration nila. Ah, 3. Ah, Purok 3. So, ito yung Purok 3. Ay, grabe ka. Oh. Ang ganda din ng Purok 3. Ang ganda ng slogan nila. Pagkakaisa, alang-alang sa barangay, magtulungan upang kapayapaan at kaunlaran ay makamtan. So, ito naman yung decoration nila dito. Ay, kaupay.
Oo, konta. Kay ano, medyo nakakalito na kay magkatabi la ang purok 3 and 4. Oo. Ay, kaupay liwat to. Sana man maad man an ano, kung sino an nagana. Asa 5 pa? Ah?
Ay, saraya.
Kaupay na gud man ini. So, i-explore nato ang dinhi banda. Yan. So, dito pa yung Purok 3. Lalabas tayo, papasok tayo dito sa maliit na kalye na to. Ay, Auntie Ites. Malakaw-lakaw muna ako din eh. Hi, Ate An-An. <laughs> Oo, sige, sige. Oo, yan pa dito. Oo. Waray pa man ako pantatanggal. Oo. In, kuan-kuan din ho.
Hello.
Hello. Ano, Auntie Iday? Ano na? <laughs> Unom ka tuig. Oh. Nano na?
Pira?
Unom na ka tuig.
Good man na bata.
<laughs> Yun ako dito chocolate. Wala ko pa kakukuha.
Bako ko ang bata mo din kay English speaking.
Pero uyag, mao nga ni, kay English speaking mao pa nga ni, kay nag-English.
Oo.
Oh, at least kay Finnish man gud iton sira.
No.
Nag-English.
Bako ang bata mo din
Nano na latinding.
Bulit mo good man.
<laughs> Nano na?
Ayupan!
Kumusta? <laughs> Uy, good man, Diyos ko mio. Nano na? Sige.
Nano na?
Sino to?
Si Buboy.
Buboy.
Bata ni Manay Monida.
Ah, kaon ako si Malin si Muni Butoy.
Ang bata ko nga. Aw.
Ang kahimo.
Yan sa abroad si Butoy.
Ay, ito pa, oo.
Nano ito man?
Wala. So, diretso kita din eh. Hello, ate. <laughs> Diretso kita din sini nga makipot na daan. Mga balay din sa Rosario, oh. Ang mga bahay dito sa Rosario, ito po yun. So, hanggang dito na lang tayo banda kasi pag lalabas ako dyan, ibang bahay na naman. Ay, iba, ay yung nilukuan ko na yun, kaya balik na lang tayo.
One eternity later.
You talk, Ellen. More. You ask titas.
Where are you now?
Ano man, ano ba?
Thanks.
Thanks.
Look, Ellen, look.
Ellen.
Can I tell you something? I'm having friends in here.
Inhera.
Ellen is waray-waray now.
Inhera. De.
Right, Ellen?
<laughs>
You're waray-waray?
Right.
Ay, sorry. Sige,
Inhera.
I have friends in Hera. Butang ka bunay.
Da pili ito no. Narabi sa pili ang Tagalog. Pili la.
Pili lagi hapon na.
Oh.
Kaon siya sa tugulan.
Isin ko kay Lani kasi si Lani sige pa na.
Di magkaon si Kwan, ilin dili.
Pakaunong ko nga ni, subo ka daw. Pili.
Ay, pa rin sa salad oh.
Tagay daw mama sa'yo, mama. Kuan si Ellen, isa lang.
Nami din agbang na kuning.
Isang ano lang.
Tanggalan din sa mama.
Oo.
Ano ilong?
Gulay lang mga kapagulay.
Ba, diretso matulog.
Wow, kaupay.
Ano magkaon mo gulay be?
Nag-very good mo.
Pili, anak.
Nagtimo-timo nga ni kay mayor ako.
You pili.
Alas 12 ko pa nga suda na.
You try. It's a like cook pip.
Di kanina. Oo, dito nag-agi.
You try this.
Dara ka makasudi.
<laughs> Habo.
Sarado.
<laughs> Ayaw ni Ellen. <laughs>
Ay, kaya live ka?
Diri, video lang ako.
Ah,
Kain tayo ng ano?
Wala akong tayan ba?
Pili. Ha?
Wala akong lagyan ha.
Si Banban?
wala.
Today daw ako nene.
Hindi na ako kada mo, makauna sa pili.
Pili? Kausin maupay. Ay, nang ka, mawadali. Sarap. Sabi? Pili? Oo, pili. Ang kaban ba na ini?
Ano ito?
Andito kami ngayon sa kwarto namin ni Ellen at andito si mama ko at isa kong kapatid. Nagaano kami. Yung mga dala kong mga pinaglumaan ko na damit sa Finland dahil nga 'di ba nung namatay si Miko, yung papa ni Ellen, maliit lang ako noon. Ngayon na talagang lumaki, nanaba ako, hindi na kasya sa akin kaya dinala ko na dito. Pinamigay ko sa kanila. Ayan, pinag-aanuhan nila. I-try mo, ambam.
Hindi ko na sa paupay mo.
Oh. Pati si mama kasi maliit lang ang mama ko, ikapatid ko. Ako talaga nanaba. Siguro, na doon ba sa ano, dahil mag-isa nga ako, ang comfort ko doon, kapag halimbawa, alam mo yung namimiss ko siya, talagang kino-comfort ko sa pagkain, tapos para lang pangbawi, dahil ayoko yung ma-stress kasi alam nyo naman si Ellen ay baby pa noon ng time na yon. Ano din, 2 years din, talagang ang liit ko. Ngayon talaga nanaba na. <laughs> Ayan oh, for example yan, isuot mo nga, itry mo. Hindi siya nagpapakita sa camera dahil <laughs> nahihiya. <laughs> Si mama hindi nahihiya. Kamukha daw kita mama. Marami nagsasabi. <laughs> Di rin si mama nagsasalita kasi pipi. <laughs>
Akyat si nani.
Hindi daw, try mo.
Ano gusto ni mama?
Ano ko?
I-try mo muna bago mo sabihin na ano.
Kuan ito no, may ano dyan, diri pa yon. Ada pa ho. So kasi sabi good raw kay kasya nga ni isa ako. Kay ano lang ako, noong 49 kilo nung nawala ang papa ni Ellen. Oh, yan oh. Oh.
No, Ikaw pa ambang.
Ay, ang ganda. Oo.
Sa imo ambang.
Tingnan mo oh, punta ka doon.
Ayaw pag
Ganda. May ano yan. Oo, naakyat yung ano.
Suot niya sa ako.
Oh, ayan. Oh, sa'yo mama, i-try mo daw yung iba.
Suot sa ako. Wala ito pa, hus pa.
Maano pa daw yung isa na damit doon na madami-dami din yung dinala ko. Meron aside pa dyan, meron pa ako doon sa ate ko. Iniwan ko din sa kanya dahil yan nga yung luggage ko ay hindi na magkasya. Bangin na ano na yan.
Ay, di wa kayo na.
Dire, baka ano la iton, o payon la iton. Oh, okay pa siya. Eh, dapat isagad doon sa baba. Yan, maganda rin bam.
Okay. Sunod sa imong bag. Okay.
kailangan mayaw na sini ano standard.
Oh, ayan, maganda sa'yo. Lumitaw yung kaputian mo. Yan yung siya yung nagmana sa kaputian ng mama namin. Pati si yung kapatid kong pangalawa, pangatlo. Ay, panganay pala, tsaka pangalawa.
Ini, ako ini.
Kaming dalawang babae, hindi ganun kaputi. Si mama kasi maputi. Uy, tingin naman kayo, kunti lang. <laughs>
Mama.
Ah.
Yang kay katong
I-try.
Ay, sa ito pa, ini.
I-try mo muna, oo. Yan.
Pasan iya pa niya.
O, i-try mo lang.
Sino ka rin ko sira.
Si Manila ko. Oh, anong malaki? Iubos pa. Oh, syempre, aanuhan mo iton. Ay, wow. Wow.
Nabaon na ba?
Ay, kaupay, mama. Katulad dito. Oh, magguang kala. Ay.
Ano ini?
Ganyan talaga yan. Ganyan, oh. Tapos doon. Oh. Oh, pak. Para kasi ano, para kang 16 years old lang.
ay oo mama.
Ayan, ipapasok ito, mama, sa ano. Hindaw.
Dako gad.
Ayan. Hindaw.
Dako.
Harap.
Sige na.
Oh, pero anuhan mo na la.
Sugad.
I-repair mo na la. Oh, tingin ka dito. Tapos mag high heels ka. Oh.
Kung kalan utdan di pwede.
Pwede, anuhan mo nila. Ayan, pag off day. Tahi, din ba, oh. Alam mo na maaram ka magtahi? Oh.
Kaya
Ganda ba mo, mara?
Mama. Pabongga.
Kanilin yan.
Time check mga kasangkay ay alas 8 na ng gabi at si Ellen nga ay sinundo ko dito ngayon sa ate ko dahil sinama nga nila sa ride si Ellen at andito tayo malapit, dito sa may simbahan ng aming lugar. Ayan o, Rosario. So ayan, andun yung ating ate Ellen, ang saya-saya niya talaga kasama yung mga pinsan niya. Ngayon ay gabi na nga, kaya siguro ay mag-e-end na din po ako ng aking vlog for today. And then bukas panibago na naman at kanina ay ipinakita ko lang yung banda sa amin, yung purok namin. Pero yung iba pa ay hindi ko pa naipapasyalan. Mga sa susunod na araw na lang tayo mga kasangkay dahil pagod na rin ako. Dahil kanina nga ay ang dami na daming gala at bahay pag mainit ang panahon sa hapon. Most of the time lumalabas kami magnanay at ng mga bata ay nasa hapon na kasi yun, ay hindi natirik yung araw. So yun lang mga kasangkay. Bye-bye!
Say out mga kasangkay. Bye-bye.